May mga kwentong hindi naisalaysay, may mga lihim na hindi dapat matuklasan. Sa loob ng isang liblib na gubat, isang albularyo ang nakaharap sa pinakamalaking pagsubok ng kanyang buhay. Laban sa isang aswang, isang engkanto, at isang makapangyarihang mangkukulam. Tunghayan ang isang kwentong hindi mo malilimutan dito sa Hiwaga at Sindak ng Gabi. Tara, samahan niyo ako. Ako si Mang Ernesto, isang albularyo sa isang maliit na baryo sa Mindanao. Maraming taon na akong nagpapagaling ng mga may sakit, nagpapalayas ng masasamang espiritu at nagtatanggol laban sa mga nilalang na hindi dapat nasa mundo ng tao. Ngunit isang gabi, isang binatang sugatan ang kumatok sa aking bahay. Si Ramon, puno ng galos at kagat sa katawan. Mang Ernesto, Mang Ernesto, tulungan mo po ako, hinahabol ako ng aswang. Wika nito. Nang tiningnan ko siya, alam kong may kakaiba. Hindi lang aswang ang sumalaki sa kanya. May itim na alingasngas ng sumpa sa kanyang balat. Isang gawain ng isang makapangyarihang mangkukulam. Agad kong tinawag si Lolo Tasyo, ang matandang tagapangalaga ng aming baryo. May nagsasanib pwersang kasamaan dito. Hindi ito basta aswang lang. May engkanto at mangkukulam na gumagalaw rin. Hating gabi na nang maramdaman namin ang pagdating ng halimaw sa dilim ng kakahuyan. Lumitaw ang isang nilalang na may pulang mata, matatalas na kuko at pangil, na animoy sanay lumapa ng laman ng tao. Hindi lang isa, tatlo silang umaaligid sa aming bahay. Biglang lumamig ang hangin, sumambulat ang alingasngas ng mahiwagang pulbos sa ere at sa likod ng mga puno, lumitaw ang isang babaeng may duguang mata. Siya ang mangkukulam na may hawak sa mga aswang na ito. Akin na ang binata. Siya ang huling dugong magpapalakas sa aking ritual. Sigaw niya habang ang kanyang katawan ay tila lumulutang sa ere. Napaatras si Ramon, nanginginig sa takot. Ngunit iniluwa ng lupa ang isang anino, isang engkanto. May ginintuang balat, mga matang animoy nagliliyab. Hindi mo siya makukuha, aniya. Ang tinig niya ay umaalingawngaw sa buong kagubatan. Ako naman, agad kong kinuha ang aking anting-anting, winisikan ko ng banal na langis ang paligid at nagsindi ng kandila.
Hindi mo maaaring sakupin ang kaluluwang ito, impakto ka, sigaw ko. Nagliyab ang engkanto at lumaban sa mga aswang. Ang mangkukulam naman ay nagpakawala ng sumpa at biglang nagdilim ang paligid. Nagsimulang magpunit-punit ang lupa. Animoy may bumababang halimaw mula sa kailaliman nito. Ngunit hindi ako umatras. Inihagis ko ang pulang asin sa ere at sinindihan ang timpla ng buntot ng pagi at lana. Sumabog ang liwanag at isa-isang nagtilapon ang mga aswang. Nagsimulang umiyak ang mangkukulam at sa isang iglap, naglaho siya sa hangin, kasabay ng engkantong nagbantay kay Ramon. Huminto ang lahat sa madilim na gubat. Kami na lang ni Ramon ang natira. Nanginginig, ngunit buhay. Maraming salamat po, aniya, habang tulala pa rin. Napabuntong hininga ako. Alam kong hindi pa ito tapos. Pero isa na namang gabi ang dumaan kung saan nanalo ang liwanag laban sa dilim. Sa bawat sulok ng ating mundo, may mga lihim na hindi dapat galawin. Ngunit kung kailan ka handa, darating ang pagsubok. Isa ka bang naniniwala o isa ka lang tagapakinig ng kwento? Huwag kalimutang i-like, mag-subscribe at pindutin ang notification bell para sa mas marami pang kakatakot na kwento. Hanggang sa susunod na kwento dito sa Hiwaga at Sindak ng Gabi, kung matapang ka pang bumalik at makinig. Maraming salamat po sa lahat ng nag-subscribe sa channel ng Hiwaga at Sindak ng Gabi, lalo na po sa mga bagong nag-subscribe sa channel ko. Maraming pong salamat at God bless us all po.